to sa video, nagpabaybay na po ninyong Migo, kay Giga po nagpabukid ko, no? Yeah. Oh. Au! <laughs> Maong palagat na punta this time mga lodi. Kay wow kayo ang weather update na to wow. karon Hindi eh. kayo diri magpachil ug o magpahayahay. Kay grabe ka fresh kayo ang air. O ang daga, Pirtig yung tinawa. Ug diri, ma-attract yun ka sa kanindot sa view ditong dapita. Ug nice. ang dagat dire, kalma kaayo, nindot kaayong mag-swimming karong udtuha. Hehe, <laughs> yeah, boy. Baong magpa-chill out together sa atong pamilya ug mga higala. Kay panagsara taon mag-uban ug magkakuyog. So dagan mi giandam mga pagkaon. Pero ang pinakabida karon iskining isda nga sinugba. Baliling daw ang tawag ani. Baliling, So muna ay baliling uh, isda. Uh, okay. So gikan pa siya sa dagat. Gipa na Ratt! gini siya sa, ang mama humano, ang Ake, gi sa gi so, ato ang kaubang mamanaay riha. Pagka pagkahuman wala lang gid na bidyuhan ato. Ang pagkuha aning isda akig gikan sa dagat gisugba naman diretso. So mao ni ato ang imukbang garong ug tuha <laughs> Nice. Og diha ang mga bata perting enjoyag pangaligo diha og nagdula sa gobalas balas diha, sa raplen kay weekend man mao nga enjoy lang sa panagligo panagbanding og paglantaw sa view nga very cool kaayo kay ang hangin di sa baybay perting pagkahapsay mao ako diri sa kilit kilid sa baybay nagpalagaylay lay diha sa duyan nagpauraray gamay aw all right mga oh, lods no, enjoy oh. lang sa mikaron sa panagbanding moments kay ugma mapuhon magpabukid na po ta. Alright eh. Pag diri nagkutob mga lads, kay mula Diyos pa inyong migo, diri sa bye. pusing-pusing gamay, nga mura bagi atay. Ay, shalang guri ay.